Noong taong twenty twenty-two sa Amerika, tumawag sa nine one one si Sheila Fletcher para i-report na natagpuan niya ang anak sa sofa na wala ng buhay. Nang puntahan ng mga otoridad, ay nagimbal at di sila makapaniwala sa tumambad sa kanila. Ang true story na ito ay naganap sa isang maliit na komunidad ng Slaughter, Louisiana, kung saan humigit kumulang isang libong residente lamang ang naninirahan. Nakakatakot man ang pangalan, mapayapa naman ang lugar na ito. Ang mag-asawang Sheila at Clay Fletcher ay mga respetadong tao sa komunidad. Tinitingala sila ng marami. Si Clay ay naging miyembro ng Baton Rouge Civil War Roundtable na isang non-profit organization na nagpapahalaga at nagbibigay kaalaman tungkol sa kasaysayan ng Civil War sa bansa. Kabilang din siya sa Planning and Zoning Committee ng lugar. Si Sheila naman ay naging council member at assistant ng prosecutor. Ang mag-asawa ay laging uma-attend sa church kada weekend at kilalang mabubuting mga tao. Pero hindi porkit palasimba ay mabait na tao na. Tila magaling magbalatkayo ang mag-asawang Fletcher. Noong January third, twenty twenty-two, bandang alas dos ng madaling araw, tumawag si Sheila sa emergency services. Ang kanyang thirty-six-year-old na anak na si Lacey ay tumigil na sa paghinga. Sa tono ng pananalita ni Sheila ay tila isinisisi niya sa anak ang kanyang pagpanaw pero hindi na siya nagbigay pa ng mga karagdagang detalye. Nang matunton ng mga paramedics ang kanilang tahanan ay nagimbal at di sila makapaniwala sa tumambad sa kanilang harapan. Agad nilang tinawagan ang mga otoridad at media. Pagpasok ni Doctor Ewell Bickham sa pinto, agad niyang nalanghap ang masangsang na amoy. Pero wala lang ito kung ikukumpara sa mga susunod niyang matutuklasan. Tatlong dekada na ang doktor sa propesyong ito kung saan marami na siyang kahindik-hindik na nasaksihan. Pero ang nakita niya sa tahanan ng mga Fletcher ay nag-iwan ng matinding marka sa kanyang isipan. Ilang araw siyang hindi nakakain at naiiyak sa tuwing maaalala ang kanyang nakita. Maging ang mga otoridad at iba pang naparoon ay naapektuhan din sa kanilang natunghayan ng araw na iyon. Ayon sa sheriff, ito na ang pinakamalala na nakita niya sa anim na taon niya sa serbisyo. Nang datnan ng mga paramedic si Lacey, nakadikit na ang parte ng katawan niya sa sofa na nasa sala. Namumula na rin ang bandang ibabang bahagi ng kanyang katawan.
Si Lacey at ang sofa ay nababalot na ng dumi dahil ito na ang nagmistulang palikuran niya sa napakatagal na panahon. Dito na rin siya natutulog at literal na natunaw na siya sa sofa. Pinamumugaran na rin siya ng mga insekto. Ang iba pang mga detalye ay masyado nang nakakakilabot para banggitin pa sa video na ito. Ayon sa autopsy report, hindi bababa sa twelve years na hindi umaalis sa sofa si Lacey kaya dumikit na siya dito. Nakasaad din sa naturang report na matinding kapabayaan ang dahilan sa kalunos-lunos na sinapit ng dalaga. Habang nabubulok at nalulusaw ang kanilang anak sa sofa, ang mag-asawang Fletcher ay abala sa kanilang mga aktibidades sa komunidad. Ang mga taong tumitingala sa kanila ay walang kaalam-alam na ang dalawa ay mga pabaya at irresponsableng mga magulang. At dahil mahigit isang dekada na sa sofa si Lacey, karamihan sa mga tao ay hindi alam na mayroon silang anak. Inaresto sina Sheila at Clay dahil sa kapabayaan na nagdulot sa kamatayan ni Lacey. Paano nga ba humantong sa kalunos-lunos na sitwasyon si Lacey Fletcher? Si Lacey ay na-diagnose na may severe Asperger syndrome. Sa kabila ng kanyang kondisyon ay di nito naapektuhan ang kanyang pakikisalamuha sa iba pang mga bata. Sa unang mga taon ay pumasok siya sa public school kung saan siya ay aktibo sa sports, partikular sa volleyball. Maayos din niyang nagagampanan ang pagiging team member sa iba't ibang mga activities. Inilarawan siya ng mga dating kaeskwela bilang malambing, mabait at palakaibigan. Lagi rin siyang nariyan kapag may kailangan ng tulong. Subalit bigla na lang siyang pinahintong mag-aral ng kanyang mga magulang noong fourteen years old na siya. Imbis na papasukin, ay pinili na lamang nilang i-homeschool ang anak dahil sa mga pagbabago sa kanyang pag-uugali na may kinalaman sa kanyang lumalalang kondisyon. Habang nagdadalaga ay nagiging tahimik at di pala salita si Lacey. Hindi na rin siya nakikihalubilo tulad ng dati. Nakikita siya ng mga kapitbahay na lumalabas para maglakad-lakad pero hindi na siya nakikipagkwentuhan. Malaki rin ang ipinagbago niya. Kapansin-pansin din ang pagkakaiba niya sa iba pang mga batang kaedad niya. Bagamat matalinong bata, ay hindi siya kasing matured ng iba pang mga kaedadan niya. Ang malaking pagbabago kay Lacey ay epekto ng Asperger syndrome na isang uri ng autism spectrum disorder. Ito ay isang developmental disorder kung saan ang taong apektado nito ay hindi kasing emotionally mature ikumpara sa mga taong kasing edad niya. Madalas ay nakatuon lamang sila sa iisang routine at kakaunting interes.
Paulit-ulit din ang kanilang mga kilos at paraan ng pag-iisip. Sa edad na eighteen ay mahilig pa rin siya sa mga libangan ng mga bata. Sa isang pagkakataon ay inimbita niya ang isang kapitbahay na manood ng mga Disney movies, subalit hindi na ito ang interes ng kanyang kaibigan na eighteen years old na rin. Sa paglipas ng panahon ay naging madalang na nilang makitang lumabas si Lacey hanggang isang araw ay hindi na nila ito nakita pang muli. Dahil nasa edad na, inakala nilang bumukod na siya sa kanyang mga magulang at nakipagsapalaran sa ibang lugar. Ang di nila alam ay nasa bahay lamang siya at unti-unti nang nagiging parte ng kanilang sofa. Dalawang report ang inilabas na tila hindi nagtutugma sa isa't isa. Una ay noong nasa twenties pa raw si Lacey, nagsimula siyang makaranas ng tinatawag na locked-in syndrome na napakabihirang kondisyon. Ang pasyenteng may locked-in syndrome ay nakakapag-isip ng normal, subalit ang mga voluntary muscles ay napaparalisa dahilan para mawalan sila ng kakayahang gumalaw, magsalita at magkaroon ng facial expressions. Sa report ay sinasabing na lock si Lacey sa posisyong naka-cross leg sa sofa. Ang report na ito ay pinabulaanan ni Doctor Ewell. Sinabi niyang walang locked-in syndrome si Lacey at hindi niya alam kung kanino nanggaling ang naturang report. Ang tanging diagnosis lamang niya kay Lacey ay social anxiety at severe autism. Kung sino man ang gumawa ng unang report, ay obvious na gustong tulungan ang mga Fletcher na gawing palusot ang locked-in syndrome dahilan kung bakit nasa sofa lamang si Lacey. Pero makalusot man sila ay kailangan pa rin nilang magbigay ng dahilan kung bakit hinayaan lamang nilang mabulok sa sofa ang anak sa halip na dalhin ito sa ospital. Napag-alaman din na noong January third, araw ng pagtawag ng mag-asawa sa nine one one, ay kakabalik lang nila galing bakasyon. Iniwan nilang mag-isa si Lacey sa loob ng tatlong araw. Wala siyang kakayahang tumayo para kumuha ng makakain at maiinom. Ayon sa isang kapitbahay, usap-usapan na may isang residente ng komunidad ang nakakita sa kondisyon ni Lacey ng araw na yon, kaya kinausap nito ang mag-asawang Fletcher at sinabihan silang tumawag na sa mga pulis. Kung totoo man daw ang kumakalat na ito, hinala nila ay basta na lang ililibing ng mag-asawa ang kanilang anak sa bakuran kung walang nakakita dito. Ang kaso ni Lacey ay naging headline sa Louisiana at kalaunan ay kumalat na ang balita sa U S at sa buong mundo. Nang mapuntahan siya ng mga otoridad, ang timbang ni Lacey ay ninety-six pounds na lamang. Samot-saring kondisyon rin ang nakita sa autopsy, kabilang na ang malnutrition, starvation, ulcer, bone infection, sepsis, at COVID nineteen.
Nalaman ng mga otoridad na hindi ito ang unang beses na iniwan ng mag-asawa ang anak para magbakasyon. Nakitaan ng pira-pirasong kutsyon ang tiyan ni Lacey, nangangahulugang kinonsumo niya ito maitawid lang ang kanyang gutom. Sa loob ng maraming taon ay matinding gutom at paghihirap ang tiniis niya sa kamay ng mga pabayang magulang. Nang maaresto ang mag-asawang Sheila at Clay Fletcher, hindi sila nakitaan ng kahit kaunting pagsisisi. Nagmamalaki pa si Sheila na nililinisan niya ang kanyang anak kahit alam naman ng lahat na balot sa dumi ang dalaga nang makita ito ng mga otoridad. Pansamantalang nakalaya ang mag-asawa sa pamamagitan ng bonds na nagkakahalaga ng three hundred thousand dollars. Noong May second, twenty twenty-two, nilitis sina Clay at Sheila Fletcher sa salang pagpatay sa kanilang anak. Ipinakita ang mga larawan ng crime scene sa jury. Nahabag at naiyak sila matapos makita ang mga larawan. Ang mga larawang ito ay hindi inilabas sa publiko. Ang isinampang kaso sa kanila na manslaughter ay itinaas sa second-degree murder. Gayunpaman ay sinisikap ng kanilang abogado na muli itong mapababa sa manslaughter. Pansamantala namang nakalaya ang mag-asawa matapos makapagpiyansa. Tila pa victim pa ang mag-asawang Fletcher. Ayon sa kanila ay ilang taon silang nagdurusa at nasasaktan dahil sa kalagayan ng kanilang anak. Tiyak daw nila na maiintindihan sila ng kahit sinong magulang. Iginiit din nila na nasa katinuan naman ng kanilang anak para makapag-isip at makagawa ng desisyon para sa sarili. Ang hindi daw paggalaw at pag-alis sa sofa ay desisyon ni Lacey. Hindi kumbinsido ang mga tao sa pinagsasasabi ng mag-asawa. Walang tao na nasa katinuan ng gugustuhing mabulok at matunaw sa sofa. Sa loob ng twelve years ay di man lang nila naipasuri sa doktor o naitawag ng saklolo ang anak hanggang sa tuluyan na itong pumanaw. Hindi rin lubos maisip ng mga tao na natiis nilang manirahan sa bahay na may tao at sofa na puno ng dumi at masangsang na amoy. Sa kasamaang palad ay nagkaroon pa ng mga technicality sa isinampang kaso sa mga Fletcher, kaya kinailangan itong i-dismiss. Sa puntong ito, na-e-enjoy pa rin ng mag-asawa ang pansamantalang kalayaan at tila mailap pa rin ang hustisya para kay Lacey. Noong June twenty twenty-three, mahigit isang taon matapos ang pagpanaw ni Lacey, muling sinampahan sina Sheila at Clay Fletcher ng second-degree murder. Noong February six, twenty twenty-four, ang mag-asawa ay naghain ng no contest plea. Ibig sabihin ay hindi sila umaamin sa kasalanan pero tatanggapin nila ang kaparusahan bilang mga nasasakdal na guilty. Ito ay para mapababa ang kanilang kaso sa manslaughter.
Sa second-degree murder, haharapin nila ang sentensya na habang buhay na pagkakabilanggo at walang tsansa na makalaya sa pamamagitan ng parole. Samantalang sa manslaughter, ang pinakamabigat na sentensya ay forty years na pagkakabilanggo. Noong March twenty, twenty twenty-four, sina Sheila at Clay Fletcher ay nasintensyahan ng twenty years na pagkakabilanggo at karagdagang twenty years na suspended sentence. Ibig sabihin nito ay maaaring di na nila pagbayaran ng karagdagang twenty years kung magampanan nila ang mga kaukulang kondisyon tulad ng hindi paglabag sa batas. Nakakalungkot isipin na ang trahedyang sinapit ni Lacey Fletcher ay matagal na sanang naagapan. Subalit mas pinili ng kanyang mga magulang na panoorin siyang naghihirap sa loob ng maraming taon.